Hello mga best! Ako si Denden, isang criminologist sa Pilipinas. Dito sa video na to at sa mga episode na ina-upload ko, tuturuan ko kayo ng mga foundation natin para makapasa board exam sa academe, sa linya ng academe, at also sa mga juicy insights natin tungkol sa krimen at sa mga taong likas na masasama. Alam niyo ba, may mga tao na may lihim na galit sa atin, pero alam niyo, hindi lang nila sinasabi sa atin. So, dito sa episode na to, tuturuan ko kayo kung paano nyo malalaman na ang isang tao ay may lihim na galit sa inyo o wala. Pero hello ah, para lang sa mga taong mabilis basahin. Kasi may mga taong nagagalit pero may lihim na galit sa atin. Pero iniiwasan nila itong mga signs na to. So, lahat ng mga signs na pwede silang makot na galit ka sa kanila is hindi nila ginagawa. So, itong video na to, para lang to sa mga madaling basahin o typical na tao. Gagawa tayo ng ibang video para sa mga taong, alam niyo, may mga special skills na itago ang kanilang galit. So, here are the 10 signs para malaman kung ang tao ay may lihim na galit sa atin o wala. So, stay tuned. Number 1, tingnan mo yung mga body language nila. Usually kasi, yung mga tao na may lihim na galit sa atin, kaya nilang umarte na hindi sila galit sa'yo. Okay? Kaya nilang batiin ka, hello, kamusta ka? Nice guitar! Ganon, ganon. And then, they will act friendly. Pero, kahit anong effort nila, yung kanilang body language at body movements, hindi nila yun kayang itago. So, tingnan mo yung mga body language nila. But most of their body language, hindi nila kaya itago yan. Okay? Pero yung mga taong kaya nilang itago yung galit nila sa'yo kahit sa body language, mas matindi yun. So, gagawa din yung video. Dito sa video, typical lang. Okay? So, ang titingnan mo sa mga body language niyan is yung cross arms. Mga ganun. So, mga ganyan, they are close to, and you know, parang ayaw na lang tumanggap na idea from you. But they act friendly, diba? To their tense shoulders. And also, if they're avoiding eye contact. Watch out for that. Ikalawa is you have to pay attention to their tone of voice. Yung mismong tono ng salita nila. Kasi kung biglang nagbago yung tono ng pakikipag-usap nila sa'yo is baka may mga bagay silang hindi nila sa'yo sinasabi. O may lihim silang sa'yong galit. Katulad na, halimbawa, kung makipag-usap siya before sa'yo is okay naman in a conservative tone, conversational tone, di ba? It's normal tone. Pero biglang all of the sudden, biglang naging sarcastic na yung mga sagutan niya sa'yo. Naging passive-aggressive na yung mga sagot niya sa'yo. Okay? So, edi wow. O tapos, like, alam niyo yun, medyo sarcastic and passive-aggressive. Ako, best, may mga hindi yan sa'yo sinasabi.
Better kung ganun, mas magandang makipag-ayos ka na or tanungin mo siya kung ano ba yung problema? May problema ba tayong dalawa? Like that, di ba? So, yun. Ang ikatlo nating tip ay, ikatlo. Sorry, medyo pink. <laughs> Ikatlo, nararamdaman mo ba na kapag ikaw yung kausap nila, parang laging may tensyon? Alam mo yun, parang kung hindi ka manhid, mararamdaman mo yun. Eh, kung manhid ka, walang kwenta yung pagiging criminologist mo, criminology student mo, or diba, kahit hindi ka naman criminologist o criminology student, mararamdaman mo yun, da, kung hindi ka manhid. Kaya siguro hindi mo nararamdaman crush ka ng crush mo kasi manhid ka. Ay, ang pangit dun eh. So, <laughs> kapag kausap ka nila, o sa office o sa classroom, pag parang ano, alam mo yun, parang may tension, hindi sila komportable. Hindi komportable yung atmosphere, nako, bes. Pag-usapan niyo na yan. <laughs> Ito, ikaapat, common to ha. Common to. So, hindi ko naman sinasabing lahat, pero most of the people ganito pag meron silang kinagagalitang tao. Pay attention on their posts on social media. Diba? Napaka-common nito na kapag may galit sa isang tao, gagawa sila ng cryptic post, diba? So, ikaw naman, feeling mo natamaan ka agad, feeling mo, kahit walang pangalan, feeling mo, ikaw tinatamaan agad, diba? So, ayun ba? Ano papala sa ganyan? Pero yeah, pay attention to their social media posting, their cryptic post. Huwag mo kalimutan magbasa sa mga comment and mga description, baka may clue doon. Okay? Pero again, it's subjective eh. May mga tao kasing may lihim na galit sa'yo, pero hindi sila mag-post ng kahit ano sa social media. Never nilang, hanggat maaari, never mo mahahalatang may galit sila. And I will make a separate video for that. Pero dito tayo sa madaling basahing tao ha. Again, sa madaling basahing tao. So yun. Pay attention to their social media posting. Another tip is that biglang nagbago yung approach nila sa'yo. Alam mo yun, parang biglang all of the sudden, biglang nagbago yung pakikitungo nila sa'yo. Hindi na sila that so friendly to you, nagbago na. So, kasi other would, like, hindi na lang nila papansinin. It's up to you how would you address that, diba? Pero, I'm just talking with the science. Pero I also have a disclaimer that it could not, pwede kasi nilang gawin palusot is, wala, na busy lang kami. Ganyan, di ba? Wala, na busy lang kami. Pero baka totoo nga naman yun, di ba? Pero yeah, I'm just talking with the science. Baka biglang nagbago. Tsaka mafe-feel mo naman, wow, dati friends sila. Ngayon parang nag-iilag na sila sa'yo. Parang nag-iingat na sila sa'yo. Alam mo yun? So yeah.
Another tip is, ika-anim. Ito common to ha. Grabe kahit, alam mo yun, common na common to eh. Kahit saan, obvious talaga na may galit sa isang tao ito. May kumakalat na chismis na tungkol sa kanila. Pero pakiramdam mo, ikaw yung pinapatamaan. <laughs> Ganun yun. Kasi di lang nila sa'yo masabi. So, ang mangyayari, may mapakalat na chismis, pero sila yon. Sila yung nasa chismis. Pero feeling mo, ikaw talaga yung chismis. Para sa'yo yun eh. Ganun. Kahit saang line of work ha, I'm not dragging a name or I'm not dragging a specific institution. What I'm just doing here is I'm just giving a sign of how would they know if someone is may lihim na may galit sa'yo, di ba? May lihim na hindi lang nila dinediretso sa'yo. Okay? So, ikaw, kung feeling mo, ikaw din naman yun, it's better na you should address it immediately to avoid further na hindi kayo magkaintindihan at kung saan mapunta pa, di ba? That's what I'm just trying to imply here since my YouTube content, since vlog ko to, <laughs> di ba? I'm just applying my course, di ba? I'm just applying my knowledge in a common and practical scenario. But yeah, may mga chismis sa ibang tao, pero sa'yo yun ha, sa'yo yun. Feel mo yan, di ba? Pero ito pa, disclaimer lang. Hindi lahat ng may lihim sa'yo gagawa ng ganun. May mga taong may lihim na galit sa'yo pero never mong mafe-feel or wala sa signs na to o merong signs ito pero isa lang. Pero meron talagang magagaling magtago ng galit na never mong mafe-feel na may galit sila sa'yo and biglang one day, boom! Wala na. Itinira ka na. Patalikod. Huwag mo isipin yung kabastusan na. Ano na, alam mo na, alam mo, na-treachery ka, na-alevosya ka na. Kasi matagal na pala siyang may galit sa'yo. Okay? So, gagawa tayo ng <laughs> separate video doon. So, dito, ito yung mga taong madaling basahin. Di ba? Kaya, criminologist tayo ha. Don't take it wrong. This video is only for educational purposes. Pero aminin nyo, di ba? Guilty tayo dyan. Ito, ikapito na tayo ha. 10 to. Ang dami yung natututunan sa akin. Observe mo ito ha. Para malaman mo lang kung may galit sa'yo. Gawa ka ng plano. Kausapin mo sila, no? Gawa ka ng plano. Kunwari, sama ba kayo? Magbe-birthday ako. Pwede ko ba kayo ma-invite? Ako kasi may plano ko. Parang maganda mag-swimming. Ganyan-ganyan ka. Tapos, pag napansin mo sila na parang dinedecline nila yung mga <laughs> plano mo o offer mo, nako, positive yan. Positive yan. Positive yan, ha? Positive yan. Parang positive. O, to ganito ha. Maano mo lang.
Ano yung birthday ng pamangkin ko sa ganitong araw? Invite ko kayo. As in, di grupo sila, diba? Hindi lang, hindi ako pwede. Kasi sabi sa, ako din eh, may lakad din ako eh. Ako din eh. Eh di okay lang, baka nga naman may lakad sila. Banata mo ng isa pang plano. Okay, ako mag-swimming tayo, ganito. No, maganda. <gasps> Ano, libre ko. Libre mo na, ha? May plano ko eh. Hindi ako pwede. Try ko. Ito. Wala na naman sumama sa'yo. Magbigay ka ulit ng plano. Siguro magplano ka lima. <laughs> Obvious na. Sure nga ka na kung di mo maramdaman yan, no? Magplano ka, magbigay ka ng plano, limang plano, tapos lahat yun ni-reject nila. Nako, manhid ka na, te. Manhid ka na, sir. Pag hindi mo pa naramdaman. <laughs> So, ang galing ng kurso natin na-apply natin sa real life scenario. Sabi ko sa inyo eh, mahirap ako kachismisan eh. Ito ha, hindi naman kailangan maging criminologist ka para malaman mo yung mga ganong kasimpleng bagay. May mga estudyante pa kapag gagaling dito eh, no? But I'm just giving the sign, ha? Don't make it wrong. Nasa ika-8 na tayo. Yan. Hello. Wala, maganda ng coffee ko. Hello, Denden. <laughs> Charot. It's Venti. Charot, social to. Naka-coffee ako. Ika-8. Tragis na yun, ha? Pag hindi mo pa ito na-feel, ewan ko na sa'yo. Ikaw na ang pag hindi mo pa ito nahuli, ha? Ikaw na ang pinaka-master ng kamanhidan sa buong mundo, ha? <laughs> Charot lang. Ito. Try mo magsalita, ha? Kung feeling mo parang meron silang lihim na galit sa'yo, o merong may isang tao may lihim na galit sa'yo, try mo magsalita. Try mo magkwento, ha? Kung may kinukwento ka, may sinishare ka. Tapos tingnan mo kung makikinig sila sa'yo, ha? Kung hindi sila nakikinig, o kaya hindi sila nakikinig, o kaya naman parang may ginagawa sila, nagsiselfone sila, busy-busy sila, wala nakikinig, wala interesado sa kinukwento mo, kawawa ka naman. Eto ha, okay lang yan. It's normal na may magagalit sa atin. Pero mas nagiging kawawa ka dun kung hindi mo pa rin mag-gets. Tuloy-tuloy ka pa rin magsalita. Hindi mo pa rin mag-gets na may lihim silang galit sa'yo. Grabe ka naman. Dapat sa'yo magkape-kape ka na muna eh. Ayun ha. Punta tayo sa ikasyam. Ano yung ikasyam na sign? Pag hindi mo pa na nahuli, ha? Ikaw nang pinaka-master ng kamanhidan sa buong mundo, ha? <laughs> Charot lang. Eto. Try mo magsalita, ha? Kung feeling mo parang meron silang lihim na galit sa'yo, o merong may isang tao may lihim na galit sa'yo, try mo magsalita. Try mo magkwento, ha? Kung may kinukwento ka, may sinishare ka. Tapos tingnan mo kung makikinig sila sa'yo, ha? Kung hindi sila nakikinig, o kaya hindi sila nakikinig, o kaya naman parang may ginagawa sila, nagsiselfone sila, busy-busy sila, wala nakikinig, wala interesado sa kinukwento mo, kawawa ka naman.
Eto ah, okay lang yan. It's normal na may magagalit sa atin. Pero mas nagiging kawawa ka dun kung hindi mo pa rin mag-gets. Tuloy-tuloy ka pa rin magsalita. Hindi mo pa rin mag-gets na may lihim silang galit sa'yo. Grabe ka naman. Dapat sa'yo magkape-kape ka na muna eh. Ayun ha. Punta tayo sa ika-9. Ano yung ika-9 na sign? Ika-9. Okay? Yung mga reply nila sa'yo, one cold reply. Okay, magkukwento ka. Tapos <laughs> ang reply nila sa, ah, talaga? Dalawa. Ah, okay. Katlo. Ah, ganun ba? Grabe ang haba pa ng kinuwento mo. Kinuwento mo na buong nobela ni Rizal. Buong talambuhay mo na, buong buhay mo. Tapos ang reply niya sa'yo, ganito, ah, talaga? Ah, okay. Ah, ganun ba yun? Ah, ganun pala yun. Di ba? Mas malamig pa sa niebe yung reply nila sa'yo. Niya sa'yo, isang word lang. Grabe, hindi ka pa ba manhid nun? Alam mo, hindi mo mahuli yan. Mas hindi mo mahuhuli yung mga taong may lihim na galit sa'yo pero hindi nila ipaparamdam sa'yo o hindi magbibigay ng kahit anong senyales. Kung kasimple-simple hindi mo mahuli, ay nako, one cold reply, hindi mo, where the go? <laughs> Grabe ka. At ang ikapang huli. So yan, congratulations kung nakarating ka dito sa dulo ng video na to. Diba? Very good yan, very good yan. Kasi the fastest way to learn is to learn from others. Okay? So, ang ikasampung senyales para malaman may galit sa'yo sa tao is they always act na parang wala nangyari. Ito ha, nabagsak mo yung baso, nabasag. Pero hindi sila magre-react. O hindi siya magre-react, parang dumaan lang siya. Parang wala nangyari. O it's, ano ha, it's so common yet hindi mo pa napapansin. Isip mo, hala baka busy siya. Alam pag mga ganyan, pag ganyan yung mga senyales, siguro dapat pag-usapan nyo na yan. Ha? Kasi baka kasi ang ano is, ikaw yung may kasalanan. Okay? Kasi baka kasi, maganda na sanang i-confront mo na siya na parang, may problema po ba tayo? Mayroon ba ako nagawang masama sa'yo? Baka pwede natin pag-usapan yan. Grabe, malamig naman dito. <laughs> So yun, kasi hindi naman lahat kasi na parang sila yung, ano yun, automatic silang nagalit sa'yo nang walang rason. Hindi naman yung pwedeng ganun. Baka kasi may nagawa kang masama sa kanila, or akala nila may nagawa kang masama sa kanila, and they just start acting like that. Parang may galit na sila sa'yo. Kasi nga, alam mo yun, it's normal thing na hindi kayo nagkakaintindihan. Kasi tao lang naman tayo eh, di ba? Wala naman perfect sa atin eh. Gawin man natin lahat ng best natin para makisama sa tao, lahat ng kaya natin. We have to admit na dadating at dadating sa punto na may mga misunderstandings eh. Kasi tao lang tayo, normal yun. What is not normal is Yung galit niya, patungan mo rin ng galit, eh nagkaleche-leche na. Dapat sa dalawang party, may magkukumbaba, magpapakumbaba dyan. Okay? Tanungin mo, bakit? Lalo na kung ayaw mo, ako ayoko ng kaaway talaga. Ang prinsipyo ko sa buhay ko, di ba wala akong kaibigan. So, huwag mo akong gawin kaaway. Di ba? Ayoko na kaaway. Ayoko na kaaway talaga. Pero, hanggat maaari, ayusin. Pero kung may mga scenario kasi na hindi na natin kaya ayusin, wala tayong magagawa doon. Pero ikaw, diba, kung kaya mo na magpakumbaba at magtanong kung bakit, try it. Diba, wala namang mawawala sa'yo. Hindi ka naman mamamatay doon or hindi naman kabawasan yun bilang lalaki o hindi naman yung kabawasan bilang babae magpakumbaba. Baka nga somehow matuwa pa sila sa'yo na, wow, hindi naman pala siya ganun. Bait-bait kaya niya, di ba ganon? So, yun, di ba? Pero kung ang gagawin mo is galit sila sa'yo, galit sila sa akin. Galit din ako sa kanila. <laughs> Tsaka, wala ang mangyari, di ba? No na, ha? Hindi ko pinopromote na maging violent ka. Hindi ko pinopromote na maging maldita ka. So, ang pinopromote ko, maging mabuti kang tao. <laughs> So, yun, natapos na rin itong video na to. Sana may natutunan ka. <laughs> So, yun ang mga 10 senyales para malaman mo kung meron bang lihim na galit sa'yo ang isang tao o wala. Okay? So, kung makita mo yung mga senyales na yun, huwag mong baliwalain. Mas maganda pag-usapan nyo na yan, ha? Pag-usapan nyo yan. Gumawa ka ng paraan para mapag-usapan nyo. Okay? Yan, ha? So, if you found this video helpful, huwag mo naman kalimutang i-like at i-subscribe at i-comment, okay? At kung may mga gusto po kayong topic na gusto natin pag-usapan natin dito sa vlog ko at sa video na ito, pwede niyo pong i-comment dyan sa baba, sa comment section. At sisikapin po natin niyang matackle yan sa mga susunod na araw. So, yan. Thank you so much!